Hello. Magluto tayo ng dinengdeng. Meron akong kamote at saka upo. Kamote in Ilocano, tabungaw, murang sibuyas, at saka kamatis, yung maliliit na kamatis ang gagamitin ko. At saka meron ako dito pritong bangus. Yan ang ipaibabaw ko. Ganito lang yan. Masyadong marami sibuyas. Lagay natin doon sa kaserola yung kamatis ko. Damihan ko para ano, <laughs> maliliit. Actually, ano, cherry tomatoes ito. Parang ano siya, prutas. Pero itong nabili ni Lola, kinakain lang ito na ano, prutas. Makapal yung ano, balat, ayaw nila kainin. Kaya gamitin ko na lang sa pagluluto. Hindi for cooking kamatis sana ito. Dagdag natin doon sa kaserola. May konting sabaw. Magbalat naman tayo ngayon ng ano, kamote. Magbalat naman tayo ng kamote.
Ilagay ko lahat yan. Ayan. Pakuluan ko muna yung ano, kamote bago ko ilagay ito kasi madali lang maluto itong ano, upo. Ayan. Wala akong bagoong, yung patis na lang ang gagamitin ko. Ayan. Kumukulo na. Pwede na natin ilagay yung upo. Dinengdeng Ilocano yan. Maraming kamatis kasi kung ano, hindi mo damihan ng kamatis yan, upo, hindi masarap. Ayan, o, kumukulo na. Ilalagay ko na yung upo. Ilalagay natin yung upo.
Upo. Upo. Saka ko ilagay yung ano, pritong bangus. Yan. Walang mantika yan. Yung pritong bangus lang ang may mantika. Ganyan. Tapos, anuin ko yan. Tatakipan ko yan. Ayan. Daming tubig. Sarap. Masyadong matamis yung kamote. Lagyan ko ng kunting asin. Mukhang ang sarap, napakakulay. Napakakulay ng buhay. Masyadong matamis yung kamote.
Sarap. Luto na. Ang aking dinengdeng. Naluton. Dasidakon. May ulam na ako. Oh, walang mantika yan. See? O, di ba yung sabaw walang mantika? Tapos hindi nangingitim kasi maraming kamatis. Yan, upo. Ito yung ano, kamote, sweet potato. Yan naman yung pritong bangus. Pinaibabaw ko lang. Yan, sarap. Luto na ang aking dinengdeng.